Bale, ito na po kayo yung ating biik, oh. Yan, napakalalakas na pong kumain. Yan po ay ating kinulong na, oh. Yan, oh. Hindi na po yung nakakatakas. Bale, ito po ang ating pakain, oh. Piggy Booster. Yan, talaga pong nag-aagawan sila, oh. Hee! Aba, hayo. May ipit ka. Chu. Eh, hayo, aba, ba't lumusot ka dyan? Eh. Aba. Dugi. Oh, ay, nasuot ka ay. O, dali, ano, nasaktan ka. Ha? Yan, oh. Butit nandito ako. Huwag kang lumusot doon. Dali na, dali. Huwag lumusot doon. Buti po't nandito tayo, oh. Mahirapan. Huwag lumusot. Bali tayo po kayo maglalaga ng saging. Ya, ilang piling po ba ang ano, ubos ninyo? Oh. Yan, oh. Ilang piling. Oh. Yan, ilang ano po ba ang ano ninyo? Ubos. Ulan na naman. Nay po.
Bali, sasama na rin po natin ang kamote. Ito po may ilang ano eh, sayang. Tatanggalin na lang ho natin yung may tama. Bikain natin. That para siya sa ilalim. Sayang po eh. Ano po kasi may tama din natin, babalatan na lang at sayang. Papakain po natin sa baboy aring pinagbalatan. Tayo po may kanya-kanyang paraan pag ano, paglalaga. Merong gusto may balat, merong gusto ay ano. Oh. Yan. Oh. Minindal atin po ilalim lang ay kamote. Pwede rin sa biik. Kaya masama po ang panahon ngayon dito sa atin. Oh.
Babahog po natin sa baboy. Daan pa po natira o pag ano yung ating pupulutan. Tayo po hindi nga nung gaano makaubra at maulan. Abay, silong. Lig, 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 lig. Oh. Sama na naman po ng panahon na yun. Parang tayo wala na naman magagawa maghapon. Tayo ay nakaano lang pagka ganitong maulan. Kumbaga medyo hindi gaano nag-uubrang maigi. Pagka hindi po gaano importante yung gagawain. Aho. Ari po ang iaano ko po sa inyo, kumbaga may ibahagi. Na ulan na naman. Haba po tayo naghihintay ng ating saging na nilaga, tayo po mag-aano na rin. Kukultivate po natin na rin ating sili. Ayan, no. Nasa na yun, ayun. Ari po ay yung siling dahonan. Talaga pong ganito sa pag-aatikasa, no. Liit. Yan, kung mapapansin po, yan na po yun, no. Atin pong huhulipan yung iba. Ganyan po ang halaman, no. Oh. Lahat po ng ating halaman nagsisimula sa ganyan, sa buto, hanggang sa, oh, maging ano na, katawan na. Oh.
Sili. Yun nandito ang nawala. Ate panghulipan. Kukuha po tayo doon ng panghulip. Dito tayo tatanim yan. No? Ito pa po. Gawa po ng ulan kaya nagdudurog-durog yung dahon. Kukuha po tayo ng ilang panghulip. Yung po iba malaki-laki na rin. No? Saka po itong ating kalabasa. Yan. Ari po hindi ko na naipakita sa inyo nung itinanim ko. Ito po yung Suprema F1. No? Marami po ito ay iba na arungkal din nga ng baboy. Nasaan pa yung iba yun? Ibang kalabasa natin. No? Bali ito po yung kasamahan ng ating itinanim. Oh. Napakabilis lumaki. Oh. Sili dahonan. Ito po ang ating ihuhulip doon sa mga ano. Oh. Dami rin ng sili ngayon. Oh.
Ngayon po ay napakamahal ng sili oh, sa palengke natin oh, po kahit saan. Kaya ho siguro mahal. Kung mapapansin niyo, ang dami ng ating sili ano. Ngayon po ay tinatamaan ng mga sakit yan. Oh. Ito po yung mga sinasabi ko sa inyo na pagkakataon. Oh. Kaya mumamahal kahit sobrang dami. May mga sira. Oh, yan. Oh. Yan po ay hindi na rin ano, kumbaga magagamit naman natin pansarili na lang, hindi na ho mabebenta. Kasi oh, reject, marami reject. Oh. Ito isa oh, nakaligtas. Ya, ganito po. Oh. Kaya ho paswertihan oh. Basta po ang masasabi ko lang sa inyo, pagka nagtagmahal, ang kahit na anong gulay, yan po ay taghirap. Oh. Hirap pasibulin, hirap alagaan. Opo. Yan. Kaya swerte na natin kung tayo ay nakatiba na maganda yung ating tanim. Oh. Oh. Ayun, may dagdag tanim na po ulit tayo. Oh. Dito yung isa oh, namatay. Ay buhay pa rin. Oh. Ay patay. Sili dahonan. Oh. Maganda po nga maglipat tanim at medyo may ambon. Lipat na natin dito isa. Ito po yung pantinola. Ito yan, itong dahong ito.
Yung pong maliit, singitan na natin. Laki na rin itong papaya oh. Yan na po ang ating nilagang ano. Nilagang saging. Malambot na po ah. Oh, kamote. Hayaan na ho natin nakadarang sa baga ring ano, matitira. Yan oh. Ang bango. Yan, may merinda po. Kahit tayo mag-isa din eh. Yan, marami pong ano ito. Ano tawag ito? Potassium, sa potassium. Maaano natin dito. Vitamins. Oo. Yan, kain po kayo ng saba na nilaga. Atin ang papalamigin at talagang sadyang napakainit. Kakain po. Gabang tayo po hindi makatrabaho maigi pagka maulan po ba? Oo.
Na po, dampot at ay tagisan ng kutsara. Oh. Pwede ho natin itong pamalit sa kanin. Oh. Yan, kung bakit tayo nagmerinda nito. Pag naubos natin ito, para din ho tayong kumain ng kanin. Sarap. Tapos itong balat po, hindi pa rin masasayang. Baboy pa rin po ang kakain. Kain ko ba? Ayun, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Salamat po sa araw-araw po ninyong pagsubaybay po sa aking buhay at sa bukid po. Opo, yan. Ingat po palagi. Bali dito na rin po tayong tatapos ulit ng vlog na to. Ano po? Yan, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.